Tara, anong oras na?
Oh, 6:15.
6:15. Dito kami sa NLEX Cafe France. So, punta kami ng Benguet. Kasama ko si Russ, hello, si Beshi Wap, and si Rocky.
No.
Oh, yeah! Kaming Atok Benguet. Let's go! Pipiga lang sila, tol. Yon, may mic na rin ako. Guys, kanina wala yung mic ko. <laughs> So, here tayo sa Lakeshore, Petron Lakeshore. Kanina nagsasalita ako, akala ko, dami ko sinasabi, wala pala akong mic. Ngayon, okay na. So, dito tayo sa Mexico. Mexico, Pampanga. Puta. Daming kotse, no, Ras? Daming kotse. Daming truck, tsaka kotse. Sabado kasi, tol. It's Saturday.
Ito, papunta na po tayo ng Clean Fuel La Union. Yan, pagkatapos po niyan, aakyat na po tayo ng Baguio. So medyo dito, medyo binibilisan ko na po ng konti, medyo ratrat kami ng konti. Pero ito pong nasa harapan ko, hindi ko po siya kilala. Pero mabilis din po siya magpatakbo. Medyo, anong motor ba to? Ano po pala to? Kung di po ako nagkakamali, Royal Enfield Interceptor 650. Kaya kung di po ako nagkakamali, correct me if I'm wrong. So, yan, medyo inunahan ko na po siya at magta-top speed po tayo rito. After nito, kasama ko na yung Can Am group maya-maya for breakfast. And after breakfast, papunta kami ng Atok, Benguet sa Mount Data Hotel. Doon kami mag-overnight.
Okay, let's go. Yan na po sila. Tayo na po sila. Hindi ko alam. <laughs> Yan po, kasama ko na po ang Can Am Group. Sir Jake, Sir Fred. At yung iba, first time ko silang na-meet. So masaya to. Ako lang ang isang two wheels. Actually, tatlo pala kami. Tapos may dalawang grupo pa. <clears throat> So, samahan nyo kami. Papunta kami ang Atok. Pero mag-breakfast muna kami ngayon sa Baguio. Dito po kami sa Baguio.
Hindi pala breakfast yan, kumbaga brunch na po siya. Kasi patanghali na po pala to yung dumating kami ng Baguio since na traffic po ang Can Am Group. So naabutan po namin sila dun sa bandang Leon, sa may, yung may malaking Leon po. Yun, so doon kami nagkatagpo-tagpo and then ngayon nag-regroup na kami rito.
Yeah. Yeah.
So yan, pupunta na kami sa Arca. Mamaya pakita ko po sa inyo. Medyo na ano ko po eh, hindi ko po kabisado pero Arca something po yun. Tapos doon na po kami magba-brunch. After po ng diretso na kami ng Atok dun sa Mount Data Hotel.
Ako Sa kami.
Bayad na sila dun. Kuya Sai, ito.
Okay. We're done. Arcas Yard. Tapos na kami. Diretso na kami na Atok. Kami mag-lunch. Arcas Yard. So, natin ng mga bike. Ganda, oh. Nice bike, oh. Spider. And this is the Riker. Tinuturo ko lang yung Spider, Riker, and the Spider.
Ah. <laughs> Uy, matama ko kayo.
Diba? Parang gagamba yun, ah.
<laughs> Spider.
No, Spider.
Yan.
Spider. Spider, diba?
Spider yan.
Tapos ito, Rider, diba?
Right. Riker. Right.
Sa akin, Pretender. <laughs> Ay, sa Pretender! Ang ganda, oh. Nice! Ay! Baguio, ang ganda mo. Benguet, ang ganda mo. Nakaka-relax talaga yung mga punong ganyan. Sarap na simoy ng hangin. Malamig. Hindi nakakapagod kahit maglakad ka na maglakad. Yun lang po yung sa akin lang pa, in my own. Yun lang po yung nararamdaman ko lang po. So, happy tayo na plus, kasama pa, masarap na kasamang grupo. Can am Group Philippines, di ba? Shout out.
<laughs> Umikab pa ako. <laughs>
Naantok na po siya.
Okay. Ano na tayo ah.
Sa Atok.
Bray.
Sige. Yeah, tuloy-tuloy lang yan.
Oo.
Huwag mo iaano ah. Huwag tatabingi. <laughs>
Putya, ano dyan, baka tirahin ng ibon.
Oh, may Atok Arabica. Atok Viewpoint.
Ay, wala na.
Ayun.
Good evening. Yo. Good evening, guys. <laughs> Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang napagod kami. As in, napagod kami dito sa ride namin dahil ginabi na kami. So, bukas, gala ko kayo. Bukas gala tayo rito para makita natin yung buong hotel. So, see ya. Bye! Drone shot tayo. Good morning! <laughs> Good morning! Good morning. <laughs> Ay, ano kaya ang breakfast natin?
Egg. Longganisa.
Halo-halo, pre.
Bacon.
Buffet eh.
Egg longganisa bacon.
Gising na kaya sila Ate Charm?
Feeling ko.
Charm ni Kuya Ferdy.
Sarapan tulog eh.
Morning.
Ito mo. Housekeeping.
Good morning, Kuya. Morning. Morning.
Good morning. Morning. Na iba naman, good evening naman sabihin niyo. Hello. Hindi ba alam ko na yung longganisa?
Good morning. Uy.
Naamoy ko longganisa, pre.
Ah, oo nga, wait lang, wait lang. Ano ko lang to. You know? Yeah, good morning. Breakfast. Morning, breakfast. Uy, may salad. Ano yun?
Ayun.
Oh, nice.
Soup yung hinahanap.
Uy. Rice. Ayan. Uy, hotdog. Hotdog. And then, tinola. <laughs>
Tinola guys.
Ano po ba yan?
Ay,
Parang dinakdakan ba?
hindi ko nga din alam. Parang ay hindi naman pininyahan.
Kasi may ano siya eh. Oh, parang pininyahan nga.
Pero, oo, kaya lang walang ano.
Ito ano to?
Ano to? Sardinas.
Ah, oo, sardinas.
Spanish.
Tapos may konting Mount Dara Hotel. Mount Data. Lamig. 10 degrees. Ito nga pala yung mga motor namin. Ito is CDB, Z9, nasa lahat eh. AK, GS, Z9, GS. At may mga kasama kaming kana. Good morning. Pakita ko lang sa inyo. Ang ganda ng mga <laughs> Can-Am. Meron siyang reverse. So, ang ganda niya. Ang gandang motor niya. Yun nga pala yung ano namin. Ah. Yun, doon kami. Yung room namin, ganda. Tapos ito yung mga Can-Am. Pakita ko sa inyo. Nice. Ito. Yung white. Ito, ang ganda rin ah. Nice. Relax na relax yung ano dun, back ride. May sandalan eh. Puro spider po sila. Shout out, Kuya Fred. Ironman finisher, two-time Philippine looper. Itong gwapo rin ito. Ganda oh. Riker 900. Nice.
So yun nga. Nakita nyo na lahat ng mga Can-Am. Ang sarap lang mag-ano rito. Oh, lamig. Sorry akong lamig na lamig ako. Lamigin kasi ako. <laughs> So, iikot tayo rito. Ito daw yung history ng Mount Data. Kasi ano siya, 1986. Pakita ko lang sa inyo. History. September 29, marked the history with the CPAT or Peace Pact talk between former President Corazon Aquino. Okay. Call to the people. Nice. Ayan siya. Tapos, may cabin pala doon kung gusto nyo mag-cabin. Ayun o, sa dulo. Tapos, pwede rin kayo mag-bonfire dito. Nakaka-relax yung place. Sana kukuhanan ko siya. Sana kukuhanan ko to. Ang ganda rito. Nice view. Kaka-relax. Oh, sarap. Baguio, tayo sa Baguio. Balajadia. Balajadia. Ayan. Yo. Kain tayong bulalo. Best bulalo in town, Baguio. Dito ba yung ano? Dito yung patayan?
Oh, dito, slaughterhouse.
Dito yung slaughterhouse nila. Saan to? Saan to? Diyan lang?
Ayan. Yan yung slaughterhouse.
Ayun. Ito yung slaughterhouse nila.
Bukas na ito ng
So, kakain kami rito sa Baladja Kitchenette, the best bulalo in town.
Baladya.
Lunch lang kami. Tapos, after nito, uwi na kami. Pero papakita ko yung bulalo dito, yung food sa inyo. After nito, going back to Manila. Papasok tayo. Tara. Yan, ito po yung bulalo. Ayan na yung bulalo. Ayan, pakita mo nga yung taba kung ano.
Yun, no?
Ayun, no? Yun, no? Parang kukuhanin mo na yan, Ras, ah. Parang ayaw mo ibigay sa akin, ah.
Abray ah. <laughs> Tanggalin.
Ay, sir. Oh.
Walang ano, bone marrow.
Sarap naman yan. Hindi na, kumuha na kayo. Wow.
Hey, hey, hey.
Ayun, no. Damo.
Ayun.
Sige.
Sarap, may gulay.
Sige nga, higop ka nga. Ano? Ano ang ano mo? Okay?
Sarap.
Okay. Very good. Ikaw, Rap. Okay, good.
Nalipot ka na?
So, madam, gusto kong malaman kung ano ang ano mo, hatol mo.
Atol?
Oo. Tikman mo muna para makita ng viewers natin.
Kaya lang. Higupin natin ang sabaw.
Oo.
Di sponsored yan, ha.
Oo.
<laughs>
Hindi to sponsor ha. Grupo namin to ha. Tropahan lang to, hindi to sponsor. <laughs> Ano siya maganda?
Malinamnam.
Sarap.
Malinamnam.
Malinamnam. Okay. At dahil dyan guys, papatayin ko muna ang video
Ito, klase na hanap mo.
Ayun, oh. Sige, kunin nyo na.
at mamaya na ulit.
Yan o, yan. Gusto ni Boss Ross yan.
Sige lang.
Di mo, yan.
Oh, kapal ng fog. So guys, tapusin ko na yung video rito. Tapos na kaming kumain dun sa Bulaluhan. Ang sarap niya, na inantok kami lahat. <laughs> So pauwi na po kami ng Manila ngayon lahat. So please like, share, and subscribe sa mga ano natin, latest video natin, para i-click nyo lang po yung notification bell. So wow, ito na, yeah! <laughs> So guys, bye-bye! See you again, bye-bye!